Isang magandang umaga mga kataktika, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin at hamon ng modernong panahon, isang makapangyarihang solusyon ang nagtatago sa simpleng pamamaraan, ang pagtatanim ng sarili mong pagkaing gulay. Sa pamamagitan ng pagtatanim sa sako, maaari kang mag-harvest ng sariwang talbos ng kamote kahit kailan mo gusto. Hindi mo na kailangan pumunta sa palengke para bumili. Tipid na, sariwa pa. Malaking katipiran o isang pamamaraan upang makatipid o makaiwas sa gastos na hindi makukompromiso ang kalusugan. Kaya't sa mahabang panahon, tuloy-tuloy ang supply ng masustansyang talbos ng minimal ang gastos. At kung magkano man ang iyong matitipid, ito ay dagdag saving sa iyong monthly income. Nakatipid na, healthy ka pa. Ang paggamit ng sako ay isang praktikal na paraan para makapagtanim kahit walang malaking bakuran. O mga kataktika, after nating mag-harvest kanina, ipapakita ko naman sa inyo kung ano ang ating lulutuin for today. Ang asuhos with talbos ng kamote, sibuyas, bawang, kamatis at luya. So ito yung ating fresh harvest na talbos at yung ating nabiling isdang asuhos. At dito mga kataktika, nagsimula na tayong maggisa. Inuna natin yung luya. Yan. And medyo papa-golden brown lang natin yung luya mga kataktika. At isusunod natin ilalagay ang sibuyas bawang. Yan. Kinakailangan na lumabas na yung extract nung luya bago natin ilagay yung sibuyas bawang. Pero kayo kung ano ang gusto nyo, pwede yan. Then after, lagay na natin yung ating kamatis. Tip nga pala mga kataktika, kailangan lagyan ng konting mantika upang lumabas yung lycopene ng kamatis. At kapag saucy na yung ating mga ingredients, especially yung kamatis, ilagay na yung asuhos mga kataktika upang ma-absorb ng isda o ng asuhos yung extract ng ating mga ingredients. Yan mga kataktika, ganyan lang ang ating gagawin at bango na. Yan mga kataktika, dadagdagan na natin ang sabaw yan. Pero ang gagamitin natin mga kataktika ay yung mainit na tubig na para mabilis silang maluto. Kasi ang talbos naman ng kamote mga kataktika, blanch lang yan eh. So blanch lang siya and then yung isda, mabilis din maluto. So kailangan lang talaga saucy para mas malasa yung sabaw ng ating ilulutong ginisang asuhos na may talbos ng kamote. O yan mga kataktika, ang sarap na niyan, ang bango-bango ng amoy niya. At pwede natin ilagay yung ating fresh harvest na gulay mga kataktika o yung fresh harvest na talbos ng kamote. So isang advantage nito mga kataktika, kung makikita nyo, puro talbos lang yan. Yun ang advantage kapag tayo ay may tanim kahit sa ating maliit na bakuran. O mga kataktika, luto na ang ating simpleng ulam for today. Yung isdang asuhos na nilagyan natin ng ating fresh harvest na talbos ng kamote. Ano ba ang tawag nyo sa ganitong luto? Kasi ang alam ko dito, yung karamihan, ang tawag niya rito ay swahe, yung ganitong luto. O mga kataktika, summary lang tayo sa benepisyo ng pagtatanim ng talbos ng kamote sa sako. Number 1, pagkakaroon ng sariwang talbos anytime o kahit anong oras mo naisin o gustuhin. Number 2, malaking katipiran o isang pamamaraan upang makatipid o makaiwas sa gastos. Number 3, masustansya at ligtas sa kemikal. At number 4, kakayahang magtanim kahit sa maliit na espasyo. Number 5, dagdag pangkabuhayan o negosyo. Number 6, mabilis at madaling itanim ang talbos ng kamote. Yan, sana'y inyong naibigan ang ating simpleng ulam. Subalit garantisadong masarap at masustansya dahil fresh harvest na talbos ng kamote ang ating inilahok. O mga taktika, sana'y naibigan nyo ang ating simpleng recipe for today at ang ating naibahagi na konting taktika upang makatipid, magkaroon ng masustansyang pagkain na nasa ating bakuran. So ito na yung ating niluto na asuhos with talbos ng kamote at meron na rin tayong rice at yung ating chili oil. Mga kataktika, ano masasabi nyo sa ating recipe for today? Once again, TacticProviderPh here, your trusted partner in unlocking possibilities.